Good afternoon guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Meron akong i-demo. Meron tayong baterya, aparato, charging aparato. Ito. Ito yung napulot ko na ano, na di ko alam kung ano, matagal na to sa akin. Yan, gagawan ko ng ano, ng pakinabang uli. Ito yung baterya niya na sira na. Ito. Yan. Sira na ito. Ayaw na mag-charge. Kaya tinapon yung bagay. Yung ano nito. Yung hindi ko alam anong klaseng portable ito. Ngayon, <clears throat> ano siya? Uh, itong itong red black na to, pwede siya ano, ito yung bali charger niya. Itong mechanism na to. Yan. Magagamit siya pang ano, pang emergency. Na halimbawa, meron ka nito na ano, na pwedeng magamit pa. Magkaroon ka lang ng battery na gumagana pa. I yan, ipa, i ano ko na lang, idudugtong ko na lang siya. Tapos pakita ko na lang sa inyo na gumagana. Yan, kapaki-pakinabang guys. Then meron tayong ilaw. Ito, ito. Para magkaroon ka ng emergency light. Yan. Ito ano lang to, sa mga baguhan lang o may kaunti lang kaalaman sa electronics. Ano lang to, basic lang to sa ano, sa iba. Yan, pakita ko sa inyo guys na gumagana. Yan, nakatap na siya. Yan. Positive sa positive, negative to negative. Yan, ito yung pinaka ano niya. Yan. Galing sa charger. Charger mismo ng cellphone. Yan na. Dito ang ating U S B. Yan. U S B. Yan. Multiple ano siya. Yan. Meron siyang saksakan na tatlo. Ah, ito pulot ko lang din to. Pulot ko lang din ito. Yan. Condition siya. Yan. Ito yung bahay niya wala na. Portable ano to, naalala ko na. Portable blender. Ah, pang ano, pang durog ng kahit ano na pandurog, uh, dudurogin. Pero portable siya.
At tinapon na kasi ano, ayaw na mag-charge. Ito battery na to. Ngayon, isasaksak. Pakita ko sa inyo na gumagana. Ayan na guys. Tanggalan ko ng plus pala para makita. Yun o. Yan. Ibig sabihin, yan yung pula na yan, nagkakarga. Yan. Nagkakarga sa ating battery. So, kung mayroon kang ganito, kahit wala kang solar, pwede mo sa eh, ano sa eh, charger ng cellphone. Pag may ganito ka na mechanism. Yan. Pang emergency lang siya. Ito, hindi ko na bumili. Kahit mga pulot-pulot lang. Ito ang advantage pag ano, pag may kaalaman sa ano, sa electronics. Yan. Ito na yun, by ano, by by jet. Ngayon, i-ano ko to. Aasimbulin ko siya dito. Yan. Lalagyan ko siya ng switch dito. Yan, lalagyan ko siya dito ng switch na papunta dito. Dito sa anong ilaw natin. Yan, ipapakita ko rin na gumagana yung ilaw. Yan. Yung ilaw na yan. Yan. Ay, yan na guys. Umilaw. Yan ah. Ito na yun. Yan na yung pinakaano niya. Yan. I-assemble ko na to. Yan, kagaya na ng kalagay nito. Tapos yung charger niya. Tapos lalagyan ko siya ng switch. Yan. Hanapin ko yung switch nito. Yan. Hindi ko alam kung nasa na. Tingnan niyo guys. Patayin ko yung ilaw. Yan, mayroon na tayong instant emergency light. O, di ba? Wala akong binili ni isa na ito. Yan. Pulot ko lang din yan. Yan. Dahil sa pagka creative ko na ano, na yung mga ganito, kahit kahit mga pulot lang yan, pwede makakabuo ng ano, ng kapaki-pakinabang pa na Bagay, yan o. Tingnan nyo daw, no. O, di ba? Kaysa bibilhin pa. O, di ba yung baba, o. Maliwanag. Kung gabing-gabi na, meron ka lang, ano. Ang gagawin ko nito, bubuksan ko yan. Yan. Lalagyan ko yan ng spring. Yan, ang base niya. Na removable yung battery. Yan, tapos uh, balak ko dalawa ang ilagay ko na battery. Na abang. Tapos yan na yung balitakip niya. Na pwede i-charge sa pamamagitan ng ano, ng yung charger na yan. Yan, abang-abang na lang, hiwalay ang ano niyan, yung finished product natin ito. Yan. Hanggang dito na lang guys. Uh, shout out kay By G T. Ito na yun bay, yung sinabi mo na i-vlog ko. You know, yung mula sa mga pulot. Ito, ito yung pinaka ano, ito ang pinaka importante guys. Yung itong charger na to na para sa mga ganito na battery. Yan. Para sa mga ganito na battery. three point seven battery yan. Yan. Ito yung ayaw na magkarga. three point three point three point seven, yan o. three point seven, two thousand M A H, two thousand milliampere hours. Yan o. Yan ang ano niyan. So hanggang dito lang guys, pasilip sa ating ano, uh, mga napulot na may pakinabang pa. Pwede gawing D I Y emergency light. Ayun o. Sobrang liwanag. Yan, lalagyan natin siya ng switch. Uh, on off. Yan, para naka, ano siya, di siya perminti nakaganyan. Yan o. Kailangan yung isang linya, kagaya ito sa positive, yan yung lalagyan natin ng switch. Yan. Mga ka-D I Y. Thank you for watching guys. Bye bye.